Kinuwestiyon ni Senador Erwin Tulfo ang hindi matapos-tapos na footbridge project sa Maynila na pinunduhan pa noong 2019 na nagkakahalaga ng 284 million pesos. Sa pagdinig ng Committee on Public Works, binatikos si Senador Erwin Tulfo ang umano'y overprice ng Pasig River Esplanade Footbridge na nagkokonektaan niya sa bahagi ng Quiapo papuntang ferry station sa Lawton. Giit pa ni Senador Tulfo, 6 na taon na ang nakalilipas ngunit tila kalahati pa lamang ng footbridge ang nakikitang nakatayo. Paliwanag pa ni Senador Erwin na ang proyekto ay inaprubahan at sinimulan noong panahon ng panunungkulan ni dating DPWH NCR Director Ador Canlas na ngayon nagsisilbi bilang undersecretary ng ahensya. Paliwanag naman ni Canlas na ang proyekto ay nagsimula pa noong 2017 bilang isang interagency project na pinamumunuan ng Department of Budget and Management o DBM at may partisipasyon ng ilang ahensya at lokal na pamahalaan. Bagaman ang Phase 1 kabilang ang construction ng piers ay natapos, ang Phase 2 at Phase 3 ay naantala dahil sa mga isyu ng alignment, pagpasok sa LRTA compound at kaso laban sa DPWH mula sa isang establishmento. Dahil dito, ang implementasyon ng proyekto ay pansamantalang tinigil. Hindi nasiyahan si Tulfo sa naging paliwanag ni Canlas at iginiit nito na dapat sa planning stage pa lamang ay tiniyak na ng ahensya na wala itong magiging problema.
Gagawa po kayo ng tulay, tapos sinasabi niyo may problema sa planning. Di po ba dapat pag gumawa po ng isang tulay, ang DPWH sigurado, di po ba? I mean, tapos sasabihin mo may adjustment. How can you adjust kung gumagawa na po kayo? Dapat doon pa lang po sa planning, nakaplano na po, di ba? Gaano kalalim, ano mga materyales, may tatamaan ba tayo doon sa kabila? This is what I was saying, right of way. Kumukontra ngayon yung LRTA, di ba? Sinasabi nila, hindi raw po pwede. Sinasabi niyo yung ganun, yung ferry station sa Lawton. Isa na lahat po na ito, naisip na ho natin bago tayo gumawa ng tulay o kalsada, di po ba? Ano mangyayari? Gagawa tayo ng tulay papunta ron. Eh, kontra pala si ganun. Ibig sabihin, pag natayo na natin, tsaka pa lang natin problemahin kung ano sasabihin noon. I don't buy that. It doesn't work like that. Kaya tayo tumatagal ang proyekto ng gobyerno because of these incidents.
Ipinunto ng senador ang kahalagahan ng maayos na planning at right-of-way clearance bago simulan ang proyekto. Pilipinas, mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.